Itong batang ito kanina ko pang napapansin pabalik-balik sa bahay. To! Wait lang ah. Wait lang. Kanina ko pang napapansin, pabalik-balik ka sa harap ng bahay
Nahiya po.
para may gusto kang sabihin. Ano sabi mo to?
Nahiya po.
Nahihiya ka? Bakit ka naman nahihiya at bakit ka may dalang sapatos?
Hingi po po sana po ako sa inyo ng tulong.
Hihingi ka ng tulong. Ano sanang tulong hihingin mo?
Ipapatahi po sana po itong sapatos ko po.
Ay, yung sapatos mo patingin. Bakit? Sira?
Po.
Saan ang sira dyan? Ay, oo nga, buka na. Tsaka to. Ano bang grade mo na?
Six po.
Patingin nga. Yan lang ba ang ginagamit mo?
Opo, sa pag-aaral ko po. Ito lang po ang ginagamit ko po. Mapo po, pumapasok lang po sa pag-aaral ko po. Gusto ko po patahiin po ito.
Ah, gusto mong ipatahi.
Sana po meron po magbigay po sa akin sapatos at nag- nahihirapan po ako. Mm, Ito lang po ang ginagamit ko po at sira pa po ito.
Yaan mo, pag-pray natin ha, malay natin sa mga susunod na araw, meron ka ng sapatos, no? Ah, sige Kuya Rey, uwi ka muna at sasabihan na lamang kita ha.
Po.